Ng kwan. O ano masasabi mo?
Kanta ka nga ulit, kanta ka nga ulit.
Wag na, mabibilib ko na naman eh.
May parang wala pa rin nagbago. Ano bago na kay Kuya?
Anong wala pa? Uy, nako-conscious siya.
Ano bago?
Yan. Eto, me, kapag ako naging pastor, me, eto unang ikakasal ko.
Ah! Ano?
O, ano? Ano? Ah!
Ay, maid of honor!
O, kita nyo.
Maid of honor!
Walang may color.
Maid of honor!
O, sino aangal?
Sino na si Kaanay?
O, wala. O, sino against?
Si Len, si Len, si Len.
Lem, against ka ba?
Ha, aangal? Oo nga eh.
Si Leo. Again, si Leo.
O, paano niyan? Meron against.
Ba?
<laughs>
Sino ang gisa?
Yak, yak! Hindi sa kanila. Sila. Sino against doon? Ikaw.
Maid of honor ako ah. Huwag niyo kakalimutan yan.
Ako, probo ko.
Maid of honor ako.
Approve daw siya. Ito lang may dako. Parang bata eh, no?
O, sino against kay Cory?
Wala, wala.
Hindi, seryoso.
Kailan ka magbabakap?
Bak lang. Kaya habang
Ay, sa bagay kasi, no?
O.
Kaya yung meeting talaga.
Marami naman na yung mic eh.
Kung si Cory, pwede naman na eh.
Ano ka ba?
Hindi mo na.
Ikaw kaya muna.
June, ay, July ka din.
Aminin mo na.
Ano?
Ikaw ka na.
Bading ako? Uy, hindi masyado.
Kaya ko ba magsumbrero?
Bagay! Ang gulo, no? Ang gulo ng church. Ay, ng youth. Yung mga youth ng Calvary, me.
Ngayon?
Kasi maganda yung bonding namin, hindi tulad sa inyo eh.
Saan nagtatrabaho, Kuya Al? Sa Pwede?
Hindi tulad.
Saan nagtatrabaho? Sa Pwede? Pwede? Pwede?
Saan?
Taga-deliver ng ligaya.
Ligaya, nag-deliver.
Baka magpatulong ka lang kay Ate Maricar.
Umiingit na naman ako.
Nakakalimutan ko uminom ng vitamin ka.
Nakakulang na ng ano, kulang na ng English mo, nandun sa ano. Nagdala ka ng isang baso, inom ka ng
Magkakulay lang.
Bakit?
Oh, mas maputi nga ata eh.
Hindi, tsaka bagay sila. Ayun, naging sila siya.
Yun eh.
Sino?
Sobra!
15 seconds na lang, 10 seconds.
10, 9,
11.
Yan.
8, Ano lang yan?
Ayun o. Pero yan.
Utot kasi ko
Sino umatot?
Yan, yan.
Yan, yan!